Okay guys, ang susunod na naman natin gagawin is ang cylinder head. Sa nakikita nyo yan ay is uh, nilinisan ko na lahat yan, pati ang combustion chamber. And then guys, ipapakita ko sa inyo ang butas ng exhaust manifold. Uh, tinitingnan ko yan guys, and then nakita ko na may uh, tagas na oil. So ibig sabihin yan guys is sira na ang valve seal. So kailangan na, kailangan na natin magpalit ng valve seal niyan. So ayan, nakikita nyo, may oil talaga siya dyan. Kasi kung piston ring yan guys is hindi yan namamasa ng oil kasi nasasamang masunog yon sa combustion chamber. Pero pag valve seal guys is uh, dyan makikita nyo na tumatagas yan dyan sa exhaust manifold. So ayan, makikita nyo, uh, klarong-klaro na namamasa ng oil. Even naman sa cylinder number two, yan, may kunting basa rin siya na oil. And even dito sa uh, cylinder number three, may basa rin siya na oil. So papalitan natin to ng valve seal guys. So ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng valve seal. So ayan, uh, sa pagpapalit ng valve seal nito guys, uh, hindi ko na i-grind pa ang barbula nito, ang valve nito, kasi nga maayos naman ang andar ng makina nito. Wala naman siyang singaw sa valve, so hindi ko na siya i-grind. Ang gagawin ko lang is tatanggalin yung ito, itong spring, tapos isasalpak na diretso ang kanyang uh, ang bagong valve seal, tapos ikakabit. Hindi na natin tatanggalin ang valve para hindi magbago ang posisyon ng valve, para hindi sisingaw. And then after kong mapalitan ito lahat ng valve guys is syempre uh, lilinisan natin to ng uh, maayos. Uh, syempre gagamitan ko rin siya ng high pressure wash para talagang uh, malinis yung gawa natin. Okay guys, uh, tatanggalin na natin ang uh, valve seal. So ang gagawin ko dito is uh, lalagyan ko lang nito sa ilalim. Ayan. And then pupukpukin lang natin to guys. Gumamit lang ako ng twelve millimeter na socket. So ayan, natanggalan natin. And then ikakabit ko lang itong bago. So lubricate ko lang siya ng oil.
And then ikakabit na natin ito ulit. So ayan guys, nakabit ko na. Ganun lang kadali magpalit guys ng uh, valve seal. So ito naman tatanggalin ko. So wakas guys, natapos ko na ang pagpapalit ng uh, valve seal. Ito yung valve seal na pinalitan natin. And then of course, uh, pwede na natin itong uh, i-power wash para malinis talaga yung uh, cylinder head bago natin siya isalpak. Okay guys, ito na po yung cylinder head natin na pinalitan ng natin ng valve seal at saka nilinis natin gamit ang high pressure wash. So ngayon ito na po siya, malinis na malinis na. And then guys, uh, may idea ako sa pag-a-adjust ng valve ng cylinder head na ito. Uh, kaya guys, wala akong video tutorial about sa pag-tune up ng makinang ito kasi nga ang valve dito sa exhaust ay napakahirap i-adjust. Hindi mo talaga siya makikita, hindi makikita sa video. So ngayon guys is naisip ko na uh, gawa, gawin ko itong video tutorial na ito. So ang gagawin natin guys is ikakabit natin tong kanyang camshaft. Ngayon is ilulubricate ko lang siya ng konting uh, oil guys. So ayun, nasa tamang posisyon na lahat uh, ng rocker arm ng uh, exhaust valve. And then ikakabit na natin itong camshaft. Then pagkatapos natin ikabit guys is uh, ikakabit natin siyempre itong kanyang mga cap. So, lubricate ko lang siya ng oil. Ito yung sa number five.
Number one, number four, number at number two. And then, uh, kakabitan lang natin ng bolt lang natin. So, temporary lang naman to. Kaya hindi lang natin uh, higpitan ng todo. Yung tama lang. So, ayan guys, uh, nakabit na natin. So, ang purpose kung bakit ko ito ginagawa, ginagawa guys is dahil uh, dito ko na lang siya i-adjust. Kasi pag naikabit na ito sa makina, mahirap na itong i-adjust. So, mas mabuti kung dito ko na lang i-adjust itong uh, rocker arm ng exhaust para mas uh, komportable siyang i-adjust. So guys, uh, experiment, experiment ko rin to guys. So try natin magkabit ng isang uh, tawag dito, rocker arm dito sa uh, intake valve. So try, try natin magkabit dito. So itong video na ito guys, uh, inuulit ko is uh, experiment ko to. Uh, sabay-sabay natin itong aralin ang cylinder head na ito, uh, para din na mayroon tayong uh, makukuhang idea. So higpitan ko lang siya ng konti. So ayan. So sa cylinder head na ito guys, ang usually guys, uh, nag-a-adjust tayo ng valve is dito tayo kumukuha ng clearance sa feeler gauge. Ayan. So sa intake manifold guys, uh, sa intake uh, rocker arm ay binibigyan natin siya ng uh, clearance na zero uh, eight millimeter. So luwagan ko lang muna siya guys.
And then, iikot ko lang muna siya. So, ayan, ayan. So, ako pag nag-a-adjust ako guys, is dito ko uh, kinakabit itong uh, feeler gauge. Dito ko kinukunan ng uh, clearance. Bibigyan ko dito ng zero point eight millimeter. So, ayan, so ayan guys, okay okay. Yung adjust sa point zero eight millimeter. Ayan. So guys, pag ayan, uh, may clearance na siya. So pag dito mo naman siya uh, ikakabit itong feeler gauge, dito ka kukuha ng uh, clearance. Yung binigay mong uh, eight dito is yung eight, kung pag sinasalpak mo siya dito sa camshaft, hindi na siya uh, magkakasya. Kumbaga mahigpit na siya guys. Ayan o. So try natin sukatin dito kung ano na lang yung clearance niya. Tingnan natin sa five. Yan, mahigpit, mahigpit pa rin siya guys. Sa number, so maluwag naman siya sa number four, number four, sa number five, five. So mahigpit talaga siya, talaga siya. So nasa number four lang dito guys. Kasi pag number five, ayaw nang pumasok ang number five. Ah, okay, pumasok naman. So number five yung uh, tamang-tama na uh, sukat dito. So halimbawa guys, uh, pag dito tayo uh, nag naglagay ng clearance na eight is malaki na yung clearance niya pagdating dito guys. Ito yung experience ko sa uh, cylinder head na ito. So sa mga malalaking makina guys is dito talaga dapat siya ina-adjust, hindi siya dito. Kasi sa nakikita ko, iba yung tolerance dito pagdating dito. Kasi yung ina-adjust mong number eight dito, pagdating dito is hindi na siya papasok, nasa number five na lang siya. So ngayon ang ang adjust naman ng exhaust valve is uh, nasa number ten. So kumbaga kung nasa Number eight to, and then nag-reduce dito sa number five. So may uh, gap siya na tatlong bilang. So eight dito, number five naman ang clearance dito. So ang gagawin ko guys is pag nag-a-adjust ako dito sa ilalim, halimbawa uh, ten yung uh, adjust niya, uh, ginagawa ko siyang seven guys. Kasi nga malaki yung uh, clearance pagdating doon sa uh, valve. Sana maintindihan nyo guys. So halimbawa guys, uh, try kong uh, dito ako mag uh, sukat ng uh, maglagay ng clearance na eight. Ito ng clearance na eight, hindi dito. So ayan, eight na siya dito. Pero kung titingnan nyo guys, napakalaki na ng clearance niya. Sana marinig nyo. Malagitik na siya guys. Ito yung experience ko guys, pag dito ako nag-adjust ng eight. Uh, malaki na talaga yung clearance niya. Malagitik na siya. Ayan, eight siya. Pero pagdating dito guys, maluwag na tong eight dito. Ayan, sobrang luwag na niya. Maluwag na talaga siya. So ngayon, uh, ina-adjust ko dito is eight. Dito ako nag-a-adjust sa dito na side. So ngayon guys is tatanggalin muna natin to. So ayan guys, ah, natanggalan natin. Tanggalan natin. So side na to guys, uh, ina-adjust ko na dito sa ilalim. Uh, ina-adjust ko na ang uh, exhaust valve bago ko siya ikabit para hindi na ako mahirapan mag-adjust doon sa uh, sasakyan pag naikabit na itong cylinder head. So gaya ng sinabi ko sa inyo kanina guys, uh, nag-experiment tayo. Uh, nag-adjust ako ng uh, eight dito sa uh, side ng rocker arm ng intake. And then pagdating dito, pag dito natin siya sukatin, nag-reduce siya sa five. So uh, kumbaga may tatlong bilang ang differential, ang diferensya niya. So ang gagawin ko dito guys, dahil ten yung sukat na adjustment ng exhaust valve, is gagawin ko siyang seven. So i-adjust ko na ito guys. Uh, higpitan ko lang ulit para ito na yung magiging finalize na adjust niya.
Pag naikabit na natin. And then pag naikabit ko na guys, uh, dito na lang ako sa rocker arm ng intake valve mag-a-adjust. Hindi ko na i-adjust dito. Kumbaga dito ko na lang siya i-adjust, i-finalize ko na pag-adjust dito. Siyempre hindi na ako mahihirapan mag-adjust kasi nga uh, maluwag yung space at saka madali itong ipasok. Pwede mo siyang ipasok dito kasi wala pang nakaharang na rocker arm. So number seven yung ibibigay kong clearance sa exhaust valve. So ayan, nasa number seven na siya. So ganito lang yung ginagawa ko guys. Uh, dito, ina-adjust ko lang siya lahat para pag naikabit ko na siya doon, hindi na ako mag-a-adjust pa dito. Kumbaga sa labas ko lang siya ina-adjust. So sana uh, nagkaroon kayo ng idea sa video na ito. Uh, hindi ko na lang uh, isa-isahin ipakita sa inyo kung paano uh, i-adjust kasi uh, sa video na ito na, nagkakaroon na kayo ng idea para ma hindi kayo mahirapan mag-adjust sa uh, exhaust valve. So dito na lang siya i-adjust. And then sa experiment natin, kung number eight na clearance ang nilalagay mo dito, pagdating dito guys, nag-reduce siya sa number five. Hindi na pumasok yung number eight dito. So kaya ginawa kong number seven na lang ito kasi iba yung uh, tolerance ng clearance dito sa camshaft kumpara dito. Siguro dahil nga uh, bilog yung camshaft at saka sa posisyon nito, kaya iba yung clearance niya dito pagdating dito. So yun lang guys. Uh, kung nakikita nyo yan, may mga butas yan. Ito yung dinadaanan ng oil para of course malubricate itong ating camshaft. At and then once na lumusot na dito yung oil guys, is dadaan siya dito sa gilid, dito, dito sa gilid, then dito sa ibabaw dito. So automatic guys, uh, malulubricate na niya itong uh, rocker arm ng uh, intake valve. And then guys, dito naman sa kabila guys, may nakikita kayong isang butas lang dyan guys. Ito naman yung butas na dinadaanan para uh, malubricate niya ang rocker arm ng intake guys. So halimbawa, ikakabit ko lang ito guys.
Ayan, kung makikita nyo yan guys, may mga butas yan. So once na kinabit nyo yan, of course, dadaan ang butas. May butas yan dyan sa ilalim, dadaan, tapos papasok dito. So, kakabit ko lang muna guys, para talagang maunawaan natin ng malalim. Kasi minsan ito yung uh, nakakaligtaan ng mekaniko kung gaano ba ito ka-importante. So ayan guys, so ayan guys. And then guys, sa butas na yan, uh, magtra-travel yung oil dito. Dito sa gilid. Tapos, papasok na naman siya dito. Tanggalin natin ulit. Siyempre, ang butas, papasok dito yung oil. And then, dito dadaan. And then, ito guys, meron itong uh, clearance dito para yung oil uh, pupunta dito sa, sa kabila. And then, of course, ito, kakabit natin. Pag kinabit natin yan, uh, papasok, papasok na naman yung oil papunta dito sa kabila. And then, may clearance din naman yan. Uh, hanggang sa makarating siya dito guys. And then, ang pinaka-importante guys is uh, ito. Sana makita sa video guys. Yan. Ito guys, itong butas na ito guys, uh, maliit lang to guys. So importante na ma-check natin ito kung hindi ba siya barado. Baka may nagbara dyan na mga carbon deposit. So ang mangyayari guys is hindi malulubricate ng maayos ang uh, camshaft nitong lobes na ito. Dito sa lobes ng camshaft ito. Kasi paglapat yan ganyan guys, may uh, sisirit dito na oil para itong camshaft na lalapatan niya is malulubricate ng oil. So napakaliit na butas lang siya guys. So dapat uh, gaya ng sabi ko sa unang video natin na importante talaga na mayroon tayong compressor para ma-check natin, mabugahan natin ng hangin para ma-confirm natin na hindi barado o hindi clog ang butas na ito kasi napakaliit lang siya guys. So yan lang guys, uh, i-install na natin itong uh, cylinder head.